Kung talagang mabuti kang tao, bakit sariling kapatid at nanay mo wala nang tiwala sa iyo? Ito ang naging tanong ng marami sa ating mga kababayan. Matapos ngang pumutok ang balitang hindi na di umano natutuwa si Senator Imee Marcos sa mga nangyayari ngayong kaguluhan ng ating bansang Pilipinas. At ang mas nakakalungkot pa di umano dito, mga kachika, ay mismong ang Pangulo ng ating bansang Pilipinas na walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos ay parang walang ginagawa or di kayang solusyonan ang napakalaking problema ang kinahaharap ngayon ng bansang Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, si Senator Imee Marcos na kaya nang makapagpapababa ng pwesto ng kanyang kapatid at kasalukuyang Pangulo ngayon ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos sa nangyayari ngayong kaguluhan at katiwalian, korupsyon sa Pilipinas. Alam na alam ni Senator Imee Marcos ang tunay na kalagayan ng ating bansang Pilipinas. Kapag nagawa ni Senator Imee Marcos na pababain si Pangulong Bongbong Marcos at siya mismo ang magsasagawa at sumigaw ng B B M resign, tatatak ito sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Ayon pa sa naging official post ni Joey De Bebri online, and I quote, I want Senator Imee to call out for resignation of B B M. She owes this to us. Iniisip ko what's stopping her. She steadfastly stood by P R R D and B P. She already called out Lisa's control in Malacanang and Martin's grave. Perhaps two reasons. One, buhay pa nanay nila ni B B M. Two, she will contradict Vice Governor Matt. Sa una, si Meldy ang iniisip ko na strong reason kung bakit di siya magkatodo sa panawagan. Pero sa isang banda, she contradicted her brother in so many occasions already. At mukhang si Imee and Meldy do not really see each other eye to eye. Politically, Meldy of all people should know that this time will come. Pero si Vice Governor Matt, tingin ko, iba ang tama sa magiging desisyon ni Sen. Until now, the still aligned with Sandro and B B M. Sen Imee calling B B M resign would have politically impact on Vice Governor Matt's career too. Pwede siya mabura kung di siya tataya sa tama. Dear Vice Governor Matt, may nakapagsabi sa akin na ikaw lang talaga ang kinokonsider ni Senator Imee bago siya manawagan ng pababain na sa pwesto ang uncle mo. Kung galit ka sa mga nasabi ni V P Inday sa nanay mo tungkol doon sa pagkapapahukay, pagpapahukay ng buto ng lolo mo, dapat galit ka din doon sa mga nambabalasuba sa taong nagpalibing sa lolo mo. Dapat galit ka din pag initsapwera sa nanay mo sa mga family lunches nung hindi niya naman kamag-anak. Sa Dapat galit ka din sa pag-ooperate ng Malacanang sa kanya noong eleksyon. Alam mo naman yon, politiko ka din. Sa trajectory ng aksyon ng nanay mo sa politika, it is inevitable that she will value her commitment to your lolo more than anyone else. Ayaw kitang sulatan sa totoo lang, pero gusto ko lang manawagan na pababain na ni Senator Imee ang kapatid niyang inutil. Utang niya yan sa amin. So sana anuman ang desisyon ng nanay mo, huwag mong awayin. Bahala ka kung susundan mo. Hindi ko ina-expect na makikita si Sen Imee hanggang sa dulo ng laban, sa totoo lang. Pero kung ikaw ang maghahatid sa kanya dito, sana gawin mo na lang. Maunawaan mo na sana kung gaano ito kaimportante sa mga taong lumalaban sa angkil mong bangag. Hirap na kami. Kailangan namin magdagdag ng bigating kakampi. Respectfully, Joey and Co. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika, kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, ilang araw na lang kayo sa palasyo, October twelve, twenty twenty-five yan, tandaan ninyo, galit na galit na ang taong bayan. Ginagago na ang taong bayan, magbibigay ng tent sasabihin na ginamit sa COVID. Mag-resign ka na, wala kang silbi. Ang Davao at Zamboanga namigay ng bigas. Ang presidente nagbenta ng bigas na tag twenty ang kilo. Wala talagang awa sa mga tao sa Cebu. Nasayang lang ang buto ko. Dahil ikaw, Sen Imee, ang nag-endorse sa kapatid mo kay V P Sara, kaya nanalo yan. Siguro time na ikaw magpababa sa pwesto. Dahil nakakahiya na siya, wala nang tiwala ang mga tao dyan. Kinawawa niya lang ang mga taong bayan. Asa na ang ginto mo na pambayad sa utang ng Pilipinas? Sadyang wala pala kayong kaluluwa. Manggagamit lang kayo para makabalik lang kayo sa politika. Paano mo iwas to o ituwid ang lulong sa gamot durugista? Kaya sana bumaba na para mahinto ng kaguluhan para sa taong bayan. Pag hindi niya napababa, baka may malalang mangyari kay Bongit. Galit na taong bayan. End quote.
Ito po, unahin po natin itong uh, hamon, hinamon ni V P Sara, ito si Boying at uh, busted, na busted pala ito si Boying. Oh, eh, simulan natin to pero mahaba po ito, marami po tayong pag-uusapan. Sana po ay mapanood nyo itong ating uh, uh, vlog simula hanggang sa dulo. Ito po, simulan na natin.
Ka ba na italaga siyang ombudsman sa kanyang pwesto ngayon dito?
Kung ako ang presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.
<laughs> Ayun, malalim yun ha. Kung ako ang presidente, hindi ko siya i-appoint na ombudsman. Ayun, eh ako sa tingin ko lang ha, ito na talaga magiging presidente. May nagtanong po sa akin, eh, aking kaibigan, no? Baka nanonood siya rito. Anong sa tingin mo, Coach Oli? Magiging presidente ba si V P Sara? Sabi ko, sigurado yan. Ang pag-asa lang ng mga dilawan, ng mga komunista at ni Bongbong Marcos na hindi maging presidente si V P Sara sa two thousand twenty-eight ay patayin siya or i-disqualify. Pero kung dadaan sa normal na proseso, botohan, ay, Kahit kalahati ng boto, hindi aabot sa botong matatanggap ni V P Sara. Itaga nyo sa bato yan. Kaya dapat iligtas to si V P Sara. Siguraduhin natin hindi siya mapapatay.
Huwag na niya si silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at uh, pag-aralan na niya ng uh, maayos. Uh, kung
Alam mo yung sinasabi ni V P Sara na yan? Yan ay paghamon kay Boying. Ayusin mo trabaho mo. Ha? Patunayan mo. Alam mo, dapat hindi ito. Pagka merong pumosisyon tayo at kini-question yung posisyon natin, huwag tayong parang bakla, huwag tayong parang bading, huwag tayo parang bata na magagalit. Dapat yun, all the more patunayan mo kasi normal na pag ikaw yung nilagay sa posisyon, ha? Nilagay ka, hindi ka naman binoto ng tao, appointment lang, natural may magre-react. Huwag mo silang pansinin. Huwag kang parang immature. Dapat maging fuel mo yun na patunayan. Kaya malalaman natin ano ang reaction dito ni Claire. Kasi sinabi niya, kung ako presidente, hindi ko da-, hindi ko ilalagay yan si Boying as ombudsman. So tingnan natin kung anong reaction ni Claire. Magagalit na naman ba siya? Immature ba siya? Kasi kung ako kay Claire, ang sasabihin ko, papatunayan ni Boying na tama yung appointment ni Bongbong. Ganun dapat. Kung ako naman si Boying, sasabihin ko, okay lang yan, natural merong hindi ka magugustuhan ng lahat ng tao. Pero papatunayan ko, tama yung appointment sa akin. Dahil magiging patas ako, batas lang. Ganun dapat. Hindi kayo yung, yung magre-react. So tingnan natin, ha? Hindi, bigyan natin ng pagkakataon. Si Claire ba ay parang bata? O si Boying ba parang bata? Abangan natin kasi sasagot sila dyan eh. Tingnan natin kung ang kanilang, uh, uh, maturity ay naaayon sa kanilang kaitiman. Ay naku, hindi. Sa kanilang na uh, bayad. Ay hindi yon, hindi yon, hindi yon. Kung kanilang maturity ay naaayon sa kanilang edad. Oh, wala po. Ang maturity po wala sa edad yan, ha? Nako, oh, tingnan natin. Abang, abang.
ano man yung uh, gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang kanyang mga gagawin bilang ombudsman. Oh yes, uh, i-hold ko na lang muna, ma'am,
Sa, sa to, ako, ah, ako naniniwala kasi ako eh. Marami sa atin naniniwala sa Diyos. Pagpa sa Diyos natin, nangyari. Di ba? Nilagay siyang ombudsman. Sa totoo lang, ayaw ko talaga siyang ombudsman. I think uh, unethical para kay sa isang may kaso na i-appoint ka ng presidente. Pero nandiyan dyan na yan eh. So, sabi ko nga, it's for them to prove at for us to pray. Ngayon, pagka pumalpak, eh saka tayo mag-alma. Ha? Ah.
yung comment ko dito sa I C C case, no? Kasi kailangan muna natin, kailangan natin maki-empathize and ma- maki-empathize sa
Oo nga, anong klaseng tanong ba naman yan eh, nakikiramay sa mga na, mga ano, wala kayong klaseng media kayo, wala kayong pakialam sa mga namatayan, kung ano-ano yung dapat eh, andyan dyan tayo para makiramay, hindi para mamulitika. Ang pambihira, oh.
mga nabiktima ng lindol at uh, mag-sympathize uh, doon sa mga namatayan. Uh, i-postpone ko na lang muna ang comment ko uh, sa budget. Hindi naman na mahalaga yung pera sa panahon ngayon dahil ang mas mahalaga ngayon ay yung uh, maibsan yung lungkot, yung takot na
Oh, ang totoo naman, yung, yung pera, yung budget, kasi yung pera, ma-, maloko man tayo, madad-, mababalik natin. Eh. Yung buhay, hindi na yan. Kaya yan po ang nakakalungkot dito sa mga nagnakaw patungkol sa baha. Diba? I-, kasalanan po ng malaki yung magnakaw ka. Pero dahil may namatay pa, kasi nagnakaw ka, nalunod sa baha, may matindi na yun. Oh. Eh, kasi sabi niya dito, wag na muna yung pag-usapan yung budget. Ang may concern lang naman ng budget, yung mga congressman na yan eh. 'Di ba? Inuna pa nila yan. 'Di ba? Si De Lima, mas gusto pang unahin niya nga budget-budget na yan kaysa makiramay, kaysa pumunta ng Cebu. Buti nga si, si B P pumunta ng Cebu eh. Inaano pa nila, di ba? Eh, sa bagay, ang concern naman ng De Lima na yun, eh, siguro, kontrahin lang si Sara at saka makakuha ng driver. <laughs> Yun, yun lang naman ang buhay nun eh. Ha? Oo, basta may, ano, may driver siya, ayos na.
ng mga
Ay, De Lima, gusto mo bigyan kitang driver? Pogi. Oy. <laughs>
tao dahil sa mga pangyayari na lindol, pagbaha, bagyo.
Hmm. Ngayon, ito, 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 na, ha? Ito si V P Sara, pumunta ng Cebu. Diba? Nag-donate. Namigay doon. Galing sa mga tao ng Davao. Ang S M N I, nagpunta rin. At ang tingnan nyo to, S M N I. Hmm, pakita ko to saglit. Tingnan nyo to, tingnan nyo. Okay, tingnan natin ito. Ah. S M N I, si V P Sara nagpunta ng Cebu, nag-, namigay doon, tumulong sa mga nasalanta, galing ang pera sa mga tao ng Davao. Ang S M N I, pumunta ron ha, namigay, sako-sako ng bigas at meron pang balde-balde na kung ano-ano ang laman, pagkain, delata, kung ano-ano pa. Oh, pati tubig, namigay. Kasama pati container. Ha? Halos makuba. May, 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 lumabas na nga yung mga pictures, kuba na nga yung tao eh. Bakit? May dala ng bigas, sako, may dala pang balde, meron pang ano, mineral water. S M N I po yan. Hindi po politika, hindi po politiko ang S M N I. Nag-donate po. Galing sa bulsa ng mga miyembro ng S M N I. Ang Pangulo, nagpunta, nagbenta ng twenty pesos na bigas. Pinagkakitaan pa, animal talaga. Nakita mo, mainstream media na S M N I nagbigay. Meron bang ibang mainstream media na namigay? Wala. Ang lalaki ng pera ninyo. Hindi man lang kayo tumulong sa Cebu. Ganyan na rin si Bongbong. twenty pesos lang. Ay, bent, nagbenta pa. Ngayon, nasalanta rin ng Davao. Balita ko, pupunta rin doon. Mamimigay ulit. Gagalaw po, tutulong si V P Sara. Ganon din ang S M N I. Ikaw, Bongbong, ito. Ano sabi ni, ni Bongbong, maglulunsad daw siya sa Davao bilang tulong sa mga naapektuhan ng lindol. twenty pesos bigas. Pambira ka, animal. Ginawa mo pang negosyo yung mga nasalanta. Hindi ka na nahiya sa balat mo?
Under your watch, nakabili sila ng condominium, penthouse, eroplano, dyan sa B G C, eroplano, chopper, sampung bahay sa Forbes Park, mali-maleta ng bag, tapos itong mga nasa lanta, bebentahan mong bigas twenty pesos. Wala talagang konsensya tong tao na ito. Kaya nga hinahamon ng taong bayan, makinig ka Bongbong Marcos, ha? Hinahamon ka, pumunta ka ng Cebu, napicturan ka pang may bogo sa ulo. Bogo, bis-, hindi po yung dr-, death threat ha, mga bobo. Gaya kayo ng amo nyo, bobo. <laughs> Baka mamaya madimenda tayo, ibig sabihin ng bogo, bobo. Pati naman kayo mga followers niya, bogo rin eh. Oh. Davao, tutulong, ikaw magbebenta. Ano ba namang klaseng tao to? Di ba? Ninegosyo mo pa yung mga nasa lanta, wala ka nang, wala ka nang utak, wala ka pang puso. Kayo, namigay kayo ng namigay kayo mga congressman, nung eleksyon, namigay kayo ng namigay, ayuda, pera ng taong bayan nyo, pero pinamangalan nyo, pinamigay kayo. Ngayon, may salanta, asan kayo? Ikaw, De Lima, asan ka? Mga wala kayong pakinabang, kaliwat kanan kayo, mga dilawan. Hmm. Pati si Bongbong, pat-, kayong mga loyalista rin, wala. Di ba? Hamon sa'yo, pumunta ka ng Davao, ano? Ang ta-, ang tutulungan mo lang, Cebu. Ngayon, hindi ka makapunta ng Davao? Ano, iniisip mo pa kung anong palusot mo? Inaantay mo pang ipagtanggol ka ni Claire? O inaantay mo makapunta siya sa Malacanang para makatago ka sa palda niya? Nagtatanong lang, ha? Hmm. O hamon sa'yo, punta ka ng Davao, Bongbong Marcos. Hmm, naka, hindi, kasi nakakainis eh. Di ba? Yung maayos, pinapasama ninyo. Kayong walang naitutulong sa buha, sa Pilipinas, wala kayong ambag, panira pa kayo. Kayo pa nagiging ano? Kala nyo babait ninyo. O tingnan nyo po itong next. O itong rally, pag-usapan natin ha. O nako, nangangatog na rito yung mga taga Forbes Park na ninakaw lang yung pera ng taong bayan. Hindi po ha, hindi ko sinasabi yung mga taga Forbes Park nang nakaw. Ito lang, si ano lang ha, ito lang ah, croquis na ito. Yung buhaya na ito. O, pakinggan natin si Kiko Barzaga.
Fellow citizens, it is now time to fight back against corruption.
Hmm. Hmm. Laban tayo sa korupsyon, pero ulitin ko, baka ano tayo, mako, mako tayong inciting to sedition. Wala po tayong gagawing masama. Ito, inuulit ko, tayo ay magrarally, magpapahayag ng ating uh, damdamin at reklamo natin ng may tapang. Pero susunod sa batas. Nililinaw ko, ayaw natin yung batu-batuhan na yan na ginawa sa Mendiola. Pinasama niya ng D D S kahit hindi naman mga komunista yung mga animal na yan. Oh, so wag natin gagawin, mapayapa lang ha. Oh. Pero kailangan may tapang. Hindi po pwedeng magrarally kayo. Magrarally kayo, wala kayong, sasabihin nyo lang ayaw nyo sa korupsyon, pero hindi nyo mabanggit si Bongbong Marcos. Eh, alam nyo yung rally na yon? Rally ni Liza yon. Eh, kan, kan, sabi nga eh, si D. Aquino, kamag-anak ni Liza yan. Yung rally na yon, drama yon. Nakita ka ba naman ng rally na ayaw sa korupsyon, di mabanggit ang pangalan. Tayo magbabanggit tayo ng pangalan. Isisigaw natin. Pero mapayapa. Dapat nang naaayon sa batas. Okay, bukas to ha. October, ay mamaya, mamaya. ten P M, October twelve. Oh, Forbes Park, Buendia. Oh, ha, Buendia Gate. Diyan tayo sa gate. Kasi ako naaalala ko, Pinagbabato yung bahay ni Discaya. Naalala nyo na mga lintik na mga komunista. Komunista lang yun eh. Bakit nakakagalit? Pinagbabato ninyo yung bahay ni Discaya para mapasama at maidiin si Discaya. At para malihis tayo doon sa mastermind. Ang focus natin, mga banateros, banateras, ang focus natin, mga D D S, sa mastermind. Mastermind na may sala. Pag hindi natin nabunot ang may sala, pag hindi natin nabunot ang, ang, uh, sa mapayapang paraan, ang mastermind, at hindi natin matukoy ang mastermind, yung kahit palitan mo yung mga kontraktor, ang pagnanakaw tuloy-tuloy. Ganyan po ginawa ng komunista, pinagbabato yung bahay ni Discaya. Hindi ko sinasabing tama yon, pero bakit hindi nila mabato yung mga bahay ng mga mastermind? Ulitin ko, hindi po tayo pabor sa pambabato, okay? Pero makikita natin, ang komunista po, ililihis doon sa issue ng mastermind. Gusto nila ang usapin ay hanggang contractor lang, hanggang D P W H lang. Ayaw nila umabot sa itaas. Kaya yan po ang isisigaw natin bukas. Doon tayo sa mastermind.
For too long have our cries for justice fallen on deaf ears. September twenty-one was only the beginning, though from what I have observed, unfortunately the mass
Yan yung sinasabi ko, September twenty-one, wala namang kwenta yun eh. O, sinasabi ni Kiko Barzaga, English lang i-interpret ko. <laughs> Sabi niya, eh, na, bingi ang presidente doon sa rally sa, sa September twenty-one. Hindi po, rally ni, ni Bongbong Marcos yan. Eh, kakuntsaba niya yung mga lintik na mga nag-rally dyan eh. Kaya nga, hindi mabanggit yung pangalan niya.
protests on September did not affect the Marcos administration, because they are far too detached to understand the severity of their crimes.
Oo. Hindi, alam nila yung kanilang kasalanan, Kiko. Ah, eh, ano yan eh, tanim, yan yung, kung si Risa Hontiveros, tanim, ah, tanim uh, testigo, tanim witness, di umano, eto si Bongbong Marcos, tanim rally. Yung bukas, totoong rally yun.
And so, tomorrow, October twelfth, twenty twenty-five, we will be protesting on the front doors of the greedy and corrupt. We will deliver the people's anger right at their doorstep. We will bring the frustrations of those who lost their homes to corruption to the homes of those who are corrupt.
Ang, ang ganda nung sinabi. Ha? Ibi, ilalabas natin yung mga nawalang bahay dahil sa korupsyon. Dadalhin natin doon sa bahay ng mga korap.
We will be protesting at Forbes Park. And before I end my speech, don't forget the essentials. Wear a hood to shield yourself from the
Ay, hood! Hood! Nakahanda na ako. Pupunta na tayo. Hood, hood, hood. Oh, hood.
weather, a mask to prevent the spread of diseases, and shades or glasses to protect your eyes from the dirt.
Ay, mas, mas, mas. Ay, naka-shades, naka-shades. Teka muna, parang ano ah. Medyo duda ako. Ah. Anong, anong magaganap ha? Medyo naka-hood, naka-shades, naka-mask. Ako pa, pambihira. Anong ibig sabihin nito? Ha? Anong ibig sabihin nito, Kiko Barzaga? Ha? <laughs> Hindi, doon tayo sa legal ha. Inuulit ko, doon lang tayo sa legal. Alright.
Stay safe and God bless you all.
Yun. Oh. Stay safe ha, stay safe. Safe, safe lang tayo. Okay, okay, okay. So abang-abang lang tayo sa mga lalabas na mga, mga big, may mga biglaang ano yan eh. Hindi natin alam ang taktika nito si Kiko, baka nililigaw niya yung ano eh. Ha? Ah, tinataranta niya. <laughs> Baka, baka tinataranta lang ni Kiko yung mga tarantado. <laughs> Ganyan na. Eh, lalo na kung ano, lalo na kung adik, ha? Ay ano yun eh, praning yun. Yung tipong nakikipag-usap na sa patay. <laughs> Ah, ah, talagang mapapraning na yun, ah, kung ano na naiisip nun. So abang-abang tayo sa detalye, no? Ah, pag-uusapan natin yan and abang tayo dito sa channel na to, mag-a-announce po tayo. O, tingnan po natin to.
Kaya naman, basahin lang natin ito, ha? Ah. We have nothing to lose, sabi ni Kiko Barzaga, and billions to gain. Tomorrow night, we enter Forbes Park. Ito yan, ano, ano yan, ah, October twelve. People Power, Marcos resign. Yan ang rally, ha? Oh, billions to gain. Hindi po natin kukuhanin yung billions sa bahay nila. Wala na yun. Hindi yan ang ibig sabihin ni Kiko. Baka magsipunta kayo doon para may makuha kayong billions. Hindi po, ano yan. Ang buhaya, switik yan pagdating sa pera. Hindi na po, wala na po doon yung pera. Ah, nandun na yan, nailabas na yan. Eh, meron silang ano niyan eh. Ha? Ah, meron na silang pattern. Ganyan ang ginawa nung kanilang kanununuan. Eh, inilabas ng bansa, eh, di ba? Kaya nga galit na galit yung mga dilawan before dahil nailabas na yung bansa at uh, pinababalik yung pera na i-deposit sa Swiss account. Oh, di ba? Ganyan ganyan dilaw noon. Ngayon, iba na. Kinakain na yung tae ni Bongbong Marcos ng mga dilaw. <laughs> Kakahiya, no? Dahil sa sobrang hindi nila kaya kainin, ay hindi nila kayang manalo si V P Sara, kakainin nilang yung tae ni Bongbong. Ako hindi ko kaya yon. Ah, halimbawa lang, sobrang lakas ni Leni Robredo at walang kandidato ang D D S. Hindi ako kakampi kay Bongbong at kakainin ko tae niya. <laughs> Para lang talunin si Leni. Hmm, hindi po. Eh, alam nyo, itong ano natin mga banateros, mga D D S, let's not compromise. Huwag natin gagawin yung ginawa ng dilaw. Pag mali, mali. Diba? Huwag natin, halimbawa sasabihin natin, ay hindi. Halimbawa lang to ha. Halimbawa, ang makakatalo kay, kunwari, ang kandidato nila si Leni. Diba? Pero, gusto kong matalo si Leni. So, kampihan ko na lang si Sandro. Pero halimbawa, si Sandro magnanakaw. Adik. Kunwari lang ha, kunwari lang. Huwag kayong magagalit. Adik. Tapos, mamamatay tao. Kunwari lang ha. Tatahimik na lang ako. Ay, hayaan ko na lang manalo si Sandro kaysa naman si Leni. Hindi po. Tayo, banateros, huwag natin gagayahin yun. Huwag po tayong kakain ng tae. Pag mali, mali. Pag tama, tama. Pag illegal, illegal. Nagigets nyo? Huwag natin silang gayahin. Next po. Kaya naman, ito may isang ano, ha? Huwag natin gagayahin yung mga dilawan. Huwag natin gagayahin, sabi ko nga, yung mga mga loyalista na kain tae, no? Pero gusto kong bigyan ng komentaryo ito sinabi ni Mark Anthony Lopez. Sabi niya, oh, pakikasuhan na yan, Congressman Bong Suntay. Kasi sinabi nito si Jesus Falcis na vlogger, ah, abogado ata ito eh. Mm. Sinabi niya nagbe-vape, may nagbe-vape daw habang nagsasalita si Kong Ungab. Oo. Ang sabi ni Mark Anthony Lopez, and pa-require nyo na rin ng drug testing dahil parang laging hibang ang mga post niya. <coughs> Pambira. Abogado din, di ba? Oo, eh, ba't fake news? Hindi, sabi, ah, sa totoo, hindi ko kilala to si Jesus Falcis na to eh. Hindi ko nga napapanood ang vlog na ito eh. Nakikita ko lang kay Mark Anthony Lopez, sabi niya, eh, alam ko abogado to, sabi, na, napa, nabasa ko. So, abogado, fake news. Di ba? Naku, pambira. Ano nangyayari dito sa mga to? Pero may punto si Mark Anthony Lopez. Ako, I agree. Sana lahat ng, ako, ay nako, hindi ko alam kung sinong, ano, pwedeng mag-organize nito. Lahat ng political vloggers magpa-drug test. Oo. Di ba kaya yan, hamon ni Mark Anthony Lopez, oh. Ibang na eh. Oh. Magpa-drug test na rin. Baka ano na rin to, na kumakausap. <laughs> Baka nakakausap na ito ng patay. Ha? Ay, nako. Ito, tingnan nyo. Ito yung, ito yung sinasabi ni, ni Mark Lopez. Eh, ito, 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 ito. Kasi hindi ko mabasa masyado yun eh. Ha? Ito, para makita natin malaki-laki. Tingnan po ninyo. Maliliit yung sulat eh. Ang sabi, oh, caught on cam. Sabi nito si, oh, attorney, attorney nga. Sabi, ano ba nangyayari? Ay, ano bang nangyayari sa mga abogado natin ngayon? Caught on cam, Congressman vaping. Ang alam ko, bawal ang smoking sa House of Representatives under Section nine. Ano, nag, ano pa? Pinagyabang pa niya, abogado siya. <laughs> Makitid naman ang utak. O, sabi niya, ito ay isang Breathe Easy, isang natural at ligtas na breathing exercise device na ginagamit para sa pagpakalma at tamang paghinga. Wala po yung chemical, wala pong lumalabas na usok. Para siguro yung pag-breathing exercise nga. Alam mo, dapat ang abogado. Ako sa pagkakaalam ko ah, magaling mag-research. Bago magbitaw ng salita, naka-research. Hindi ko alam. Maybe they are on the same family. Ito si Falcis, si Boying, si Claire. Ito, ang boss nila, si, si Bobo Gadon. Ayan, yan, yan yung, pansin nyo? Yan ang mga klase ng mga lawyers ngayon. <laughs> Anyway, ewan ko kung tatanggapin nito ni, ni itong vlogger na ito, yung hamon ni, ni, ano, ni Mark Lopez na drug test, no? At uh, sabi nga niya, i-demanda pa to eh. No, pero move on tayo dyan. Ayaw natin pakialaman yung mga vloggers-vloggers na yan. Ang gusto ko lang malaman ninyo na kasi binanggit niya dito na D D S. Ito, pilitin kong basahin na kasi maliit eh. Pinalakihan ko na dito sa screen pero maliit pa rin. Ang sabi, ah, uh, hindi ko makita. <laughs> O, ito sabi niya, while Congressman Ungab was raising an appeal for Sara Duterte's budget not to be cut, Quezon City District four, nilagay pa talaga, D D S. Ulitin ko. Ha? Nilagay niya D D S habang Inaapil yung kay Sara. Yung budget ni Sara. Congressman Bong Suntay can clearly be seen vaping visually behind Ungab. So kita mo, fake news. Anong punto ko dito? Yung una, patungkol kay V P Sara. So, parang tropa-tropa yan. Tapos yung congressman na yan, D D S yan. Yung nagbe-vape sa likod. So, ito kasi nagiging problema. Ah, ah, ako, hindi ko issue yung mga, mga vloggers eh. No? Pero dadaanan ko lang to kasi nabanggit. Dahil dapat ang talagang laban natin ay patungkol dito sa mga politikong magnanakaw. Kaya lang, mga kababayan natin, wag naman kasi tayo na kahit tama yung ginagawa, porket D D S, babanatan natin. Wag ganun. Let's remember na iisang bansa pa rin tayo. In a way, in, in, in a way, magkakapatid pa rin tayo. Iisa lahi natin eh. So, hindi, hindi po tayo dapat ang magkakaaway. Trabaho lang natin na sitahin yung mga politikong magnanakaw. Hindi po yung mga politikong nasa kabilang partido. Dapat ganun ang political vlogger. Ha? Hindi mo hahanapan yung mga politikong nasa kabila, ah, barbershop, kabilang parlor. Hindi mo hanapan. Hanapin mo yung mga magnanakaw, yung mga nagpapahirap sa taong bayan, yung mga abusado sa abu-, abusado sa posisyon. Ganun dapat. Eh, ang problema nangyayari sa atin, kahit tama naman ang ginagawa, pasamain na lang kasi D D S. Hmm, ang babaw nun. Ang babaw nun. Tingnan nyo po. Isa pa to. Isa pang fake news na tao. Pakita ko ulit sa inyo. Oh, eto. Basahin natin ha. Oh, anong sabi? Sabi nitong si Carlos, hindi ko rin to kilala. Kasi alam nyo, hindi naman ako mahilig mag-ano dito sa mga to eh. Hindi naman natin issue yung mga ganitong may galit sa taong bayan. Sabi niya, sabi si Rodrigo Duterte raw may sakit. Autoimmune neuromuscular disease. Ang sabi nitong si Carlos, good, now die. Please, K, thanks, bye. Ang bihira, no? Pinatay mo agad. O, ang sabi ni itong Truth Scream, if there's one lesson to take from P R R D's life, it's this. Those who mock his misfortunes or wish him harm often end up facing the very negative. Ang ibig niya sabihin dito, yung nagwi-wish ka ng pangit kay Duterte, minsan sa'yo nangyayari. Be careful what you put out into the world. It has a, it has a way of coming back. I-explain natin bakit, bakit nangyari to. Kasi winish niya mamatay na si P R R D. O, tingnan po natin ito. Ito, ka-, ah, ah, kad-, kadugtong nung post na yon, ito, eh, di ko alam kung ito ay legit ha. Ah, totoo ba ito? Kasi namatay. Just in, cultural activist and performance artist Carlos has passed away. His wife Tesla confirmed. Alam nyo, ito lang ang sa akin.
Ah, wag alalahanin natin, ito hindi lang makadu- para sa Duterte, hindi lang to para doon sa mga kalaban natin sa politika, sa kabilang barlor, parlor, no? I- hindi po ito yung, ay, nasasabi nyo lang yan. Dapat hindi natin na wini-wish na mamatay ang mga tao. Ha? I- itaas natin yung level natin kasi tatandaan natin lagi, whatever you sow, you will reap. Kung ano tinanim mo, yun ang aanihin mo. So kung talagang may mali kang gustong mangyari, na talagang wala na sa ayos, babalik sa'yo. Kaya kita mo to, gusto niyang mamatay si
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!